Hi guys! Welcome sa ating simple vlog. Abay, we are going to pick up the apos, mga anakis mission naman. Sunduin na namin, abay, papunta na po kami ngayon sa airport. Yes, abay, nagluluto si Inday doon. Iniwanan ko muna yung uh, parang uh, kawali na pang ano, ah, uh, kawaling nakakausap. <laughs> May sinalang ako doon pero saglit lang naman ito. Nandun naman si Jobin. We are going na po sa airport. Itong aming airport sa ganitong oras. Abay, kay liwanag pa rin. Alas sais. Magaan pa na dito. five forty na po dito. Kaya let's go. Abay, kakarating lang nila. Andyan na daw po sila kalalapag lamang ng eroplano. Abay, dito eh, papuntang airport, makikita ninyo, ganito lang. Ayan lang po ang matatanaw ninyo dito sa aming lugar. Wala po dito matataas na building going to airport. Napakasimple na tanawin, di po ba? Look nature lang. Oo, talaga naman nandoon ang mga ibang eroplano. Oo, talaga naman. Yung airplane, parkingan doon. Yes, nandiyan na ang mga apos, ang mga anakis. Oo, ayan na sila. Ah, talaga naman. Ayan, wala mga buildings ano. Talaga naman makikita nyo ang ating simple ano, simple uh, lugar dito sa Alice Spring. Ito ay going to airport pero wala kayong makikita mga buildings at walang ka-traffic-traffic. Wala po. Aba niya, mga solar ba yan? Ano? Kasi mga solar yan. Solar system. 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 Abay. Diyan, may nakita kami dyan, napakaraming baka nung nakaraan. Abay talaga naman. Ang mga kabakahan kung minsan, eh, kapag pula ka ay hahabulin ka. Eh, pula yung sasakyan namin noon. Nadala, abay talaga naman, nakatingin, nakatingin sa aming sasakyan. Yes, talaga niya. Yung ibang nasundo, abay, pabalik na, oh. Tayo ay susundo pa lamang. Abay, andito na tayo, papasok na nga po tayo dito sa going airport. Ayan, going na po tayo at andyan na ang mga anakis. At least nakapag ano sila, nakapag-rest sila. Ano, kailangan namin dito pumunta sa ibang lugar kuminsan. Dahil sa aming lugar, napakasimple talaga. Pero sabi nga, ang mga taga-city naman, hinahanap ang ganitong tanawin. Walang mga matataas na building, kundi ang makikita ay mga ganito. Kitay Inday at Dudong lamang. Di po ba? Abay, nandito na talaga tayo. Pasok na, pasok na tayo sa may airport. Abay, nakapangluto at tayo Inday. Andito na po tayo. Dito na nga kami sa airport, mga kaibigan. Abay, nasan kaya dito ang mga apos? Nandito na po tayo. Ito mga may sundo niyan. Ayun, ayun na sila. Ayun, ang mga Inday. Abay, ang mga Inday. Ayan na, para naman kawawa ang mga Inday ko ah. Ayun ang mga apos. Back po. Ay, welcome naman kayo. Oh. Hello naman sa vlog ni Iya. Hi! Ay, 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 what happened? Sleepy? Ay. Ay, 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 Mm, oh, you say hello. Hi.
Hello.
Ano nangyari na ito? Are you sleepy? Halika na, halika na, halika na, halika na. Mm, miss me? You miss me?
So tired.
Miss you naman. Napagod. Saglit lang ha. Balikan namin ang dalawang dudong. Tingnan. Hi, welcome at Alice Spring. Lilo Boy.
Ha?
Hi!
Meron pa?
Peekaboo! Hi! Hi!
Ah, ano yan? Muntik maiwan?
Ha? Kami, balikan namin yung dalawang dudong. Si Dudong Ian at Dudong Dave.
Ha?
Yes. Ah, dito na ang dalawang bata at dalawang nanay. Abay, parang lahat kayo nangayayat. Anong ginawa niyo? <laughs> Ah. O, sino walang seatbelt diyan?
Nag-diet ba kayo? Ay!
Lilo Boy, nang ang laki ng payat ng mukha ni Lilo Boy ah. Si Marco, ganun pa rin, hindi nagpataba, o di ba? Oh, ayan oh. Ayan ang mga inday, galing sila sa sa city. Abay, kailangan namin lumabas ng Alice Spring. Oh, alam niyo naman dito sa aming lugar, abay napaka nature look talaga din. Yan na nga po. Kami ay uh, pauwi na. Ihatid muna namin. Kami ibababa muna. Tapos susunod, babalikan ni Dudong ang dalawang Dudong. O, ang dalawang tatay. Abay, naiwan ng magkuya. Kami pauwi na muna. Hatid muna namin to sa bahay, mga bata. Mga apos. Ang bilis lang naman na, five minutes andun na. Magsusunduan yung mga yon. Kaya, ayan na, palubog na si Haring Araw. Oh. Yan po ang kasikatan ng araw natin, oh. Ayan na, five fifty. Napakabilis lang ano. O, diba? O, bless you, bless you. Kasikatan ng araw, abay. Kailan kaya maluluma yan? Puro lagi siyang sikat. Sikat siya palagi, o, diba? Ayan na, lapit na naman kami. Ang view namin ano, o, diba? Walang mga matataas na building, abay. O, puro bundok. Bundok talaga dito. Kaya, mahilap kayo sa mga bundok. Bundok lang is happy na. O, diba? Talaga naman, ang lugar ni Inay at ni Dudong at mga apos. O, gusto niyo bumaba muna dyan sa welcome? Andito na nga po kami sa aming lugar, abay. Tapos naman, ang bilis lamang. Five minutes. Eh,
Okay.
dito na mi. Ano tayo na, andito na nga kami.
Mouth Guard Cleanser removes ninety-nine point nine percent of odor-causing bacteria.
O, diba? Kainan, dinner, dinner time. Dinner time. Time. O, diba? May ayan ay kaninang dalagang bukid. Si dalagang bukid, o. Sabihin mo lang. Ano? Ay, nakatingin si Lilo Boy. <laughs> Si Marky Boy. Hi! Yummy ba yan, Lilo Boy?
Los.
Yeah! Eating naman yan, okra. Eating okra.
I love you, love you. Yummy? That's yum. Yum. Um. Ito naman isa, oh. Eat na. Where's your ulam? Did you eat crunchy, crunchy skin? Huh? Where's your crunchy skin? You say hello. Oh, ingat ha, may tusok siya.
Eto nga mga kaibigan, syempre dahil nakabalik na ang mga anak at itong mga apos, abay talaga naman. Si Inday galing sa trabaho kanina, nagmadali magluto at excited naman talaga kami na magsalo-salo muli. Andito ang dalawang apos, talaga na-miss ko namin itong mga bulilit, oo. At yung mga kaibigan, tapos na rin kami talaga kumain din at nagpe-prepare kami at ihahatid namin ang uh, Ian's family. Abay, nandito na kami mga kaibigan sa kanilang lungga. Ayan na si Lilo Boy, na-miss niya ang kanyang laruan, ang kanyang playground. Talaga naman, inaantok na ito pero nakita ang laruan niya, talaga naman nagising muli.
Hi! Hi, Lilo! Lilo boy! Play, play, play. Na-miss mo dito? Nakabalik na sa lungga niya si Lilo Boy. Mm. Mm. Mm.